Magandang araw mga kaubas, kumusta kayong lahat? Ngayon naman ang ating video na gagawin ngayon, ang ating pag-uusapan ay tungkol dito sa mga arm at cordon ng ating ubas, kasi ang daming nagme-message sa akin kung ilan ba daw dapat ang cordon or arm ng ating ubas, yung isang puno ng ubas. Makakatulong ito mga kaubas, lalong lalo na sa mga nagsisimula pa lang or yung mga baguhan pa lang na nagtatanim ng ubas. So napakahalaga nito mga kaubas na malaman nyo yung isang kahalagahan na ilan ba dapat ang cordon ng ating ubas. For example, itong puno ko na to, tatlo lang yung kanyang arm. So bakit tatlo lang? Eh pwede ko naman apat or lima na arm. So ito yung naging resulta mga kaubas. Yan, ang dami niyang bunga, punong-puno ng bunga kasi tatatlo lang yung kanyang arm. Ginawa ko siyang tatlo lang yung kanyang arm kasi noong itong puno na ito noon ay mabagal siya lumaki, payat. So kung nung lumaki na siya dito, so kung ganun na mabagal siya lumaki, ay kailangan tatlo lang yung gagawin mong arm. Pag inapat, ginawa mong apat yung kanyang arm, ay di mas lalong hindi babagal siyang lalaki or hindi siya lumaki ng maganda or hindi rin siya makakabunga ng marami tulad niyan. Kasi nahirapan yung kanyang stem, itong kanyang trunk na supplyan kung marami itong kanyang mga arm. Example natin mga kaubas, sa atin lang naman na mga Pilipino, karamihan sa ating mga Pilipino ang gumagawa nitong overhead na type, overhead type. So, sa ibang bansa ang ginagawa nila, ano lang, yung horizontal. Kunwari itong puno na to, isang ganun lang, tapos isang ganyan. So dalawa lang yung arm nun, pero tignan nyo, ang dami nilang bunga. So yun yung gawin yung basihan mga kaubas. Kung yung nung nasa growing stage pa lang yung inyong mga ubas, makikita nyo na doon kung ilan ba dapat yung inyong gagawing arm. Kasi kung siya ay masigla, mabilis siya lumaki, 7 to 8 months old pa lang ay pwede na siyang pabungain. Ay, hindi pala. Kung sa 2 to 3 months old pa lang ay nandito na siya sa taas.
At napakabilis tumaba yung kanyang trunks, pwede niyo siyang gawing apat. Pero pagka ay mabagal, payat, yun, kailangan tatlo lang para kayang-kaya niyang supplyan yung kanyang mga sanga, mga fruiting cane na pabungahin, lalong lalo na ngayon may bunga na siya. Yan, napakaganda nitong arm na to. O, buong buo yung kanyang mga fruiting cane, lahat ang mga fruiting cane napaka-healthy yan, oh. Halos ng fruiting cane dyan mga kaubas ay may bunga. So hanap tayo dito kung meron akong apat na nilagay. Ito tatlo rin. Halos lahat ito mga kaubas tatlo lang. Ah, ito apat pala to. Ayan. One. Hindi, tumubo lang ito mga kaubas. Ano to, fruiting cane daddy, tatlo rin ito. Kasi maliit yun, oh. 1, 2, 3. Kasi kung makikita niyo yung lupa, hindi naman kagandahan, hindi katabaan. So ibig sabihin, eh mabagal talaga lumaki ito. So doon muna ibabase na gawin mo lang tatlo yung inyong arm. Ito tatlo lang din. Ito tatlo lang din, oh. Yan. Ay, kinakain ng ibon mga kaubas. Ito tatlo lang din. So tatlo lang yung ginawa ko dito mga kaubas na arm. Pero doon sa iba kong tanim may mga apat kasi masisigla yon, mabilis sila lumaki noon. So yun mga kaubas, napakahalaga din nun na kailangan nyong malaman para mapabunga nyo ng marami ang inyong ubas. Kasi pagka apat naman yung ginawa nyo doon na arm ay hindi niya kayang supplyan ng kumpletong nutrients yung kanyang mga branches. Kaya ang mangyayari ay paisa-isa lang yung kanyang bunga. Oh, yan, itong ano na to, ang laki ng itong kanyang trunks. Oh. Itong arm niya na to, oh, kumpleto rin ang mga fruiting cane. Saka huwag kayo mag-alala mga kaubas na Kung gumawa na kayo ng arm niya, nagpahaba ka na ng arm, kung yung mga tumutubo man ng mga fruiting cane niya sa kanyang arm ay bibihira o kaya maliliit, hayaan nyo lang mga kaubas. Basta importante itong kanyang arm ay tumataba. Kasi once na nag-pruning naman kayo, pwede nyo naman isagad yun dito. Isagad nyo dyan. Kunwari, yung tumubo ditong fruiting cane ay maliit, payat lang, ganyan lang. So hindi siya bubunga. So isagad mo na yon para pagka tumubo na yung bagong sanga dyan, malaki na. Magiging ganyan na yan. So sa una, bibihira talaga yung mga kapagpatubo ka ng fruiting cane na malulusog na malalaki. Basta importante ito, itong cordon na yan hanggang doon ay siya yung tumataba. At ang haba nito, pinaka maximum niyan mga kaubas ay 200 cm lang, huwag nyo na lalagpasan. Yan, hanggang doon lang mga kaubas, 150 lang yan centimeter. Pero tignan nyo naman, hitik na hitik sa bunga kasi yung nakukuha ng ugat na sinisipsip ng mga nutrients, energy, lahat-lahat na, ay nag-i-stop na yan sa dulo, yung sa pinutulan ko doon. So itong arm na to ay dyan na napupunta yung mga nutrients. So buong buo na kaya niyang pakainin yung mga branch na yan para magkaroon ng bunga. So ganun lang yung mga paliwanag ko na dyan mga kaubas. Kung yan ay napakahaba naman, ay siyempre kung lalong lalo na kung yung lupa ay hindi naman mataba, so magdadahon na lang ng magdadahon yon, or payat yung mga branches. Ay, itong arm, fruiting cane, payat kasi ang haba nung pinupuntahan ng nutrients, hindi na iipon. So yun, hindi, kung dito pa lang sa mga sanga niya ay mga payat na, hindi lalong lalo na yun pag may bunga, hindi na niya kayang i-maintain yung sigla ng kanyang mga branches. So yun, ang isa pang dahilan nun, pagka sobrang napakahaba niyan, ay bulaklak pa lang, ma-abort na yung kanyang mga bunga, malalaglag na kasi yun nga ay kinukulang sa nutrients. Pagka in-apply mo naman na in-apply ng mga synthetic fertilizer, mapapabunga mo naman siguro ng maayos sa una, pero sa susunod ay medyo mababawasan na ang bunga kasi yung lupa mo ay nauubos na yung nutrients. Ayan. So ito mga 1 week na lang siguro, pwede ko na sila i-harvest lahat mga kaubas. 11 puno ito, ayan. Tingnan, napakadamo, bato-bato pa yung lupa. Pero napapabunga ko siya ng ganyang karami. Yan. Ang dami ko ng tutorial na ginawa dito sa sanga na ito. So yun, hanggang doon lang mga kaubas. Sana tandaan nyo yun, yung halaga ng tatlo or yung bilang ng arm, cordon ng isang puno ng ubas. Malalaman nyo yan doon sa growing stage ng inyong ubas. Kung mabilis siya lumaki, mabilis tumaba yung kanyang trunk, pwede mo siyang gawing apat. Pero pag payat, mabilis payat siya na mabagal lumaki, tatlo lang. Pwede nga dalawa lang eh. So yun mga kaubas, maraming salamat sa inyo lahat. Paalam, bye bye.